Di pa nakakabawi sa jet lag mula sa maikling bakasyon sa Pilipinas, sinalubong na ng bakbakan ang Ilongga na si Donna Aguayon Feldman na nakapag-asawa ng Israeli national sa Tel Aviv, Israel. Ayon sa kanya, sa mahigit 18 taon niyang paninirahan sa Israel, ito na ang pinakamalagim na giyera na kanyang naranasan.
Kahit na ako, sabihin na natin more than 18 years na ako dito, ito yung pinaka-worst na war na naranasan ko so far. Kasi yung last 2 years ago, may mga rockets, rockets lang yun eh.
Kailangan umanong maliksi ang bawat galaw tuwing tumutunog ang sirena kung saan malapelikula ang kanilang bilis papunta sa bomb shelter. Ayon kay Feldman, sa ngayon, kalmado, kakaunti lang ang bababiyaheng sasakyan, kakaunti rin ang taong lumalabas at umiiral ang nakakatakot na katahimikan sa lugar.
May mga sumasabog from time to time. Siyempre, kailangan din naman magtrabaho kasi kung nasa bahay ka lang, parang napaka-creepy, napakatahimik. So, I decided na magtrabaho <laughs> na lang. At least may kasama ako sa work. Kung in case na mag-alarm, pwede naman kaming pumasok sa mga bomb shelter. Kailangan na talagang ng quick action. Nakakatakot kasi yung katahimikan. Kaya medyo kabado din kami.
Mas pinili naman ni Feldman na pumasok sa trabaho sa kabila ng peligro upang aniyay maibsan ang takot na nararamdaman. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Magie Maleriado, Tatak RMN.
Marami